Ang nirereklamo ninyo ay kaklase ninyo. Gusto lang natin establish, hindi ito tao na nanggaling lang sa kung saan. May personal kayo na relasyon. Ikaw, Julius, kaklase mo.
Opo. Opo.
Anong grade? 3.
From 1 to 6.
Grade 1 to grade 6.
Opo.
Okay. Kababayan. Kasi kaklase, di ba?
Opo.
Si Arnold naman at si Melvin, magkakilala kayong dalawa?
Kabarangay po, ma'am. Opo, ma'am. Kabarangay, ma'am.
Magkakabarangay po kami, ma'am.
Magkakabarangay din kayo. Ang inirereklamo ninyo ay si Jenny Rose Riparip. Kayo ay taga-barangay.
Barangay 7 po, ma'am. Mga Tarong Pangasinan.
Kailan mo binigay yung pera?
Nag-start po noong 2020 na ano niya, parang nagkaroon kami ng conversation magkaklase. Tapos nag-start ako ng 15,000 hanggang lumaki ng lumaki. Hanggang sinabi niya sa mangikayat ako ng ano.
15,000. Nagsimula kayo sa 15,000.
O pataas ng pataas.
Pataas ng pataas. Yung 15,000 ba yan na yon, bumalik sa'yo ang 20%?
Hindi, kasi nire-reinvest din eh. Tapos hinikayat din niya ako, ano ko daw para mas malaki.
Ah, so sasabihin niya, of yung 15,000 mo, kumita na ng, anong 20% ng 15,000?
Oo.
3,000.
Opo.
Tama? Pero wag mong kukunin, eto 18,000 na ngayon ang i-reinvest mo.
Opo.
Dapat kinuha mo na lang eh. Hindi mo man lang nahawakan. Kahit yung principal man lang sana ang inilabas mo para magisa na lang siya sa sarili niyang mantika. So nagsimula sa 15,000, 2020, pandemic ito eh.
Kaya po, paunti-unti.
15,000. Paano niyo pinapadala ang pera?
Minsan nanggagaling sa pamilya namin, minsan direct sa kanya.
Money remittance.
Oo. Minsan di na po nare-record kasi minsan pupunta na sila sa bahay.
Ah, pumupunta sa bahay niyo.
Sa bahay ng ano, opo. O, kukunin na lang po.
Tapos cash. Okay. May kasulatan ba?
Yun po, wala po.
Wala man lang kasulatan na oo, at ako si Jenny Rose Riparip nakatanggap ng 50 mil mula kay.
Nakatanggap.
Wala.
Naingganyon din po kami dahil sa mataas na interest. <laughs> Kaya,
Eh anong katibayan mo na may conversation kayo?
yun nga po yung ma'am.
May convo kayo?
Meron po, meron.
Okay. Doon ba sa conversation na yon, <clears throat> inaamin niya na oo, ito na, ganito na yung halaga ng utang?
Ano po, nangako naman siya, ibabalik daw niya na ganito, yung presyo.
Okay. So, Shari, tulungan natin ito si Julius ha, na maayos yung documentation. Kasi, Julius, ang pinaka at para sa ating mga netizens, ano, unang-una, pag kayo ay mag-i-invest o maglalabas ng pera para sa kahit na ano, sana naman may record.
Opo.
'Di ba? At pinakamahalaga doon sa record na yon, para saan nakalaan yung pera at paano ibabalik kung sakasakali. Kasi doon mo ma-establish kung collection of a sum of money lang ba, utang lang ba ito, o estafa na ba ito.
Opo. Opo.
Ha? May ganyan. Kada transaksyon. Arnold, paano naman umabot sa mahigit kalahating milyong piso Ang nakuha ni Jenny Rose Riparip na hindi mo nililigawan?
Yes, ma'am. Ma'am, kasi ma'am, nag-umpisa ako ma'am, September ma'am, 2022 ma'am.
2022, so 2 taon.
Nag-chat siya sa akin ma'am, nasa barko pa ako noon ma'am. Tapos nag-chat siya sa akin kasi kabarangay ko ma'am. Nagsabi siya sa akin na kung pwede ako mag-invest sa kanya. Tinanong ko ma'am kung pan ba yan, sabi ko kung talagang totoo ma'am, sabi ko. Tapos oo, sabi niya, marami na rin akong investor, sabi niya. Tapos, o sige, nag-umpisa ako ma'am, mga baka 50,000 ma'am.
50,000. Hindi mo rin kinuha.
Oh, yes ma'am. Hindi ma'am, hindi ko rin kinuha ma'am. Tapos, bawat sahod ko ma'am, nagbibigay din ako sa kanya ma'am kasi para tumubo pa po ng tumubo.
May natanggap ka ba na naisoli sa'yo na kahit anong amount, kahit yung sa 50,000, ang 20% eh,
Yes ma'am. Nung una ma'am, kasi po ma'am, kung tutusin po yan ma'am, 1.1 million ma'am.
gusto ko kayo.
Tapos nag-usap kami na ibawas daw yung interest, kaya maging 700,000. Kaya nagpagawa ko ng kasulatan ma'am na sige, gawa ka ng kasulatan na hanggang 700,000 na lang yung utang mo. Kasi kinaltas na po lahat ng interest, lahat ng binigay niya sa akin, pinakaltas niya na ma'am.
Okay, very good ka dyan. So may kasulatan ka, ha?
Yes ma'am, may kasulatan ma'am.
Okay. Kasi ipapa-evaluate natin dyan para kung anong kaso ang pwedeng maisampa.
Yes ma'am.
Pero ito, 2022, pagkatapos kayo magkaroon ng kasulatan, may bumalik ba sa'yo na pera o wala na?
Pagka kon namin ma'am, ng kasulatan ma'am, wala na ma'am. Chinachat ko siya ma'am, tapos sinabihan ko na lang siya ma'am na kung pwede ako na lang yung mga pinautang niya, ako na lang maningil.
Wala na.
Kasi wala talaga siyang ibabayad sa akin ma'am. Puro siya pangako, pangako.
So ibig sabihin, wala siyang negosyo na binenta sa inyo.
What?
Walang mga produkto, walang sinabi gano'n. Ang sabi niya, hawak niya yung pera para ipautang din lang.
Yes ma'am.
Ma'am, so ito po, meron po tayong mga OFWs dito. Ang reklamo po nila is that, I'm not sure if I can call it a scam, no? Pero kakilala rin po kasi nila, mga classmate nila, classmate ng isa at saka kabarangay po ng dalawang investor. So, nakakuha po ng significant amount of money, totaling almost more than ₱1 million po ito.
Okay.
Sa kanilang tatlo pa lang ha.
Okay.
Allegedly for lending purposes. But wala po silang nakuha.
Oo.
Kumbaga, hindi po bumabalik sa kanila yung pera.
Yes po. Bali, i-regular filing na lang po natin.
Maybe,
If kung magkaroon po ng warrant of arrest, then saka po natin hahanapin na lang.
Okay. So, dyan papasok ang NBI. Pagka meron ng warrant of arrest, ang NBI ang tutulong because then it will be all for the entire Philippines. Tama ba ako, attorney?
Yes po. Opo, opo.
Oo. Hindi lang yung kung saan yung jurisdiction ng kung saan siya, kung saan in-issue.
Or kung saan yung nag-issue nga ng warrant, tama ba ako?
Opo.
Attorney, marami kayong nakukuhang ganito ng mga kaso? Ang biktima po?
Mga investment scam. Usually, yung mga investment scam po kasi is yung mga may SEC registration pero walang secondary certificate.
Yes. Mm-mm. Oo.
Ganun po. Pero pag sa conversation naman po nila is may investment na nami-mention, pwede po natin ipasok as investment scam.
Mm-mm. Nanay Jenny, nandyan kayo ngayon sa barangay, ano? Sa barangay hall?
Opo, ma'am.
Oo. Nanay Jenny, ang anak niyo po ay nasasangkot dito sa reklamo na nakakuha siya ng pera sa isang kaklase niya at ilang mga kabarangay ninyo. Halos umabot po ng 1 milyong piso ito. Nasaan po ang anak ninyo?
Ma'am, ano siya, ma'am, na mag-a-apply ng trabaho, ma'am. Hindi siya, ma'am, tumakas, ma'am. Dahil gusto niya, ma'am, nag-apply ng trabaho, ma'am. Siya na lang po, ma'am, ang anuhan niyo, ma'am, sagutin, sasagot, ma'am.
Okay. Nasaan po siya? Nandyan pa ba siya sa poder ninyo? O alam niyo ba kung nasaan siya at kung paano namin siya makukontak? Kasi hindi po siya sumasagot.
Kasi yung cellphone, ma'am, ng pamangkin, ma'am, baka tulog yung pamangkin ko, ma'am. Nandun po siya, ma'am.
Okay.
Andito po, ma'am, ang asawa niya, ma'am.
Ang asawa ni Jenny Rose. Okay.
Opo, ma'am, nagtatrabaho.
Kailan niyo po huling nakausap ang anak ninyo?
Ma'am, nung isang araw, ma'am, nandito pa siya, ma'am.
Actually, ilang beses ko na po sila kinakausap. Puro pangako na lang sila palagi. Tapos hindi naman na sila nagre-reply ilang ano na, ilang buwan na.
Mm.
Puro pangako lang kahit si yung nanay niya po nangako sa akin na bibigyan ako.
Mm.
Tutulungan niya daw, hindi naman sila nagbigay. Abang lang ako ng abang, binibigyan ko sila ng pagkakataon kaso hanggang hindi na sila nagre-reply talaga.
Mm. Nanay Jenny, alam niyo ba itong pera na nakuha ni Jenny Rose?
Hindi ko po yan alam, ma'am. Nalaman ko lang, ma'am, itong ano na, ma'am, itong may mga nagre-reklamo na sa kanya, ma'am. Tapos sinasama niya ako maningil, ma'am. Hindi po, ma'am, ano yung anak ko, ma'am.
Mm.
Hindi po yung scammer, ma'am, dahil nagbibigay din po sa kanila yan, ma'am.
Saan po dinala ng anak ninyo yung pera? May negosyo po ba siya na itinayo?
Ma'am, ano, ma'am, siya na lang po ang ano ninyo dyan, ma'am.
Okay.
Kasi hindi ko ano yan dyan, ma'am, kung anong-ano talaga yan dyan.
Tama nga naman. Tama nga naman, nanay.
Alam nila lahat yan, ma'am, pati sila, ma'am, alam nila lahat yan.
Okay. Melvin, ikaw Melvin, paano mo nabigay yung pera?
Yes po, ma'am.
At kailan?
Ako po, ma'am, itong ano 2023 lang po, June and July din po yun, ma'am eh.
Oo.
Ang nangyari po, ma'am, nagpo-post po kasi si Jenny Rose ng mga investment sa ano, ma'am, sa Facebook niya.
Mm.
Kaya kakilala ko naman, ma'am, kabarangay ko.
Oo.
Kaya sabi ko, pwede yon. Parang ang ginagawa niya po, ma'am, kasi alam ko pong nagpapautang siya, parang nagpapapaluwagan siya.
Mm.
Ngayon, yung mga nagpapaluwagan po sa kanya, ma'am, parang minsan kailangan na nila yung pera.
Mm-mm.
Kaya ako, ma'am, bibilhin ko na yung paluwagan na yon. Kumbaga, i-advance ko na. Tapos ibibigay na lang po sa akin.
So parang inano mo, sinalo mo, ganon.
Ang mangyayari po na Yes, ma'am. Parang yung 100,000 na paluwagan, ma'am, parang bibilhin ko po siya ng 80,000 kasi nagmamadali na daw po. Kailangan na nung pera nung nagpapaluwagan. Tapos sa mismong araw na yon, ibibigay na daw po sa akin yung 100,000, ma'am.
Nako, Diyos ko.
Parang gano'n po.
So, rediscounting. Parang kung sa cheque pa, rediscounting ang tawag dito. Ang maipapayo ko muna dito sa tatlong complainant natin, kasi iba-iba eh yung sistema ng pag-invest ninyo, so-called invest. Isulat ninyo, gumawa kayo ng salaysay na magdedetalye ng mga transaksyon ninyo. So, kung magkano ang una ninyo nabigay, kailan at paano. Okay? Para mapakita kung ano yung suma total ng huling for lack of a better term, tawagin ko muna ang utang. Or kung magkano yung accountability ni Jenny Rose sa inyo.
Opo.
Ngayon, pinasok natin ang mama, si Nanay Jenny, dito sa usapang ito. Kasi gusto nating malaman kung ito ba ay family. May kinalaman ba ang pamilya?
Ano po.
Kasi ano ba ito? Negosyo ba ito? O pautang ba ito? Ang mga magulang ba ay nakinabang din? Sigurado ako walang korporasyon na itinayo ito eh. Di ba? Wala. Ano to? Personal ito. Tapos, ipapacheck rin natin sa NBI yung kanyang Facebook page if it is still up and running para malaman natin kung baka meron pang iba na mga nabiktima ito. Kasi ang mangyayari kasi dyan, ito lang ang sa akin, Arnold, ha, ikaw nabigyan ka, parang napaunahan ka ng mga interest, di ba? Kaya yung 1.1 million, naging 700 something na lang. Pero ang duda ko, merong ibang nag-invest, yun ang ibinayad sa, parang yun ang binayad sa'yo, hindi yung, baka yung katulad ng ginawa ni Arnold.
Yes, ma'am.
Nung sinalo ni Arnold, yung pagpari-discount, yung 100,000 na utang sa paluwagan, parang nagisa lang sa sariling mantika yung mga investors.
Ano po.
Parang maghahanap ng bagong investor para mapanatag or medyo mapahinahon lang muna yung mga gustong mag-pull out.
Opo.
Kasi yung Arnold, yung kinukwento mo na meron na gustong mga mag-pull out, yung ganyan, baka nakatunog na yon, may natunugan na. Na mukhang walang makukuha ito sa kanila. So naghanap siya ngayon ng mas madali siguro niyang mapagkuhanan ng pera. And kayo, Diyos ko, pinaghihirapan ninyo yung perang yan para yan sa mga anak ninyo, para sa pamilya ninyo.
Oo nga po.
Yes po, ma'am.
Tapos, ayan, mapupunta lang sa wala. Napakasakit, masaklap, no?
Opo.
Sana, Nanay Jenny, ay mabigyan ninyo kami ng off-air siguro ng schedule para mapagharap-harap. At least habang nandito si Julius. Nakapagkaso ka na sa barangay ninyo? Doon ka rin sa barangay CBN?
Hindi po. Kabilang barangay lang po. Torre Second.
Kabilang barangay.
Mm.
But if at all, pwedeng mapagharap-harap sila. Tama ba ako, Shari?
Opo. Opo, sasamahan na lang po natin.
Mm-mm.
Meron po kayo nabanggit sa staff po namin na yung anak niyo po ay nangako naman po na ibabalik daw po yung pera, no?
Mm-mm.
Opo, ma'am. Ayun ang ano ko, ma'am eh. Kasi nagbibigay din naman yata sa kanila, ma'am eh. Alam ko, ma'am.
Pero sa papaanong paraan? May naisa-scam rin siya tapos para lang may maibigay.
Opo, ma'am.
Opo, paikot-ikot na lang po.
Parang umiikot lang po ang ano. Ay, nako.
Hindi, hindi ma'am, alam ko ma'am kasi hindi ma'am, alam ko ma'am, hindi naman scammer yung anak ko ma'am eh.
Mm-mm.
Ano pong pagkakakilala niyo po sa anak niyo po, ma'am?
Yung, ano na lang ma'am, sila na lang ang ano niyo ma'am kasi humihingi na rin siya ng tulong ma'am.
Ito, lesson sa ating mga nakikinig. Parang ang dami na nating mga ganitong kaso. Sana mapulutan ng aral ng lahat ng kinauukulan. At ako, para sa akin, dapat may leksyon rin kung ano't ano man. Kung ano yung karampatan na kaso na dapat maisampa
Ma'am,
Opo.
sa lahat ng may kinalaman dito.
halimbawa ma'am, yung ano nila ma'am, naibalik na ma'am ang kapital ma'am, may kaso pa rin pa po yung anak ko doon kung sakali, naibalik na yung mga kapital nila ma'am dahil lang doon sa interest ma'am.
Ay, depende yan sa usapan, ma'am. Depende yan sa kung ano yung tatanggapin ng mga ano, nung mga nakapag-invest. Kasi mukhang pangakong napapako eh. Kaya duda ko kung tatanggap sila ng pangako na naman. Siguro kaliwaan.
Then,
Sige po.
Actually, mag-iisang taon na po nangangako siya.
Oh, isang taon na pala nangangako eh. So mahirap yan. Ako para sa akin, ilagay sa lugar. Yun lang.
Mhm.
Generous, sana yung pinaghirapan namin ibalik mo dahil mahirap kumita sa abroad. Hindi naman madali ang buhay dun eh. Yun lang po.
Okay. Kayo po, Sir Arnold and Sir Melvin, may nais po kayong imensahe kay Ma'am Jenny Rose.
Yun na rin po ma'am, sana maibalik niya yung pera namin, pati yung sa asawa ko ma'am.
Okay. Kayo po, Sir Melvin.
Ganun po ma'am na ano, na magkaroon na po ng maayos na usapan ma'am, na malinaw yung mga pangako niya po sa amin na ibibigay niya. Saka maiharap niya rin po yung sinasabi niya sa asawa niya ma'am kasi yung asawa niya po yung ipinapangako niya ma'am eh. Kaya mas magandang may magandang usapan na po ma'am na hindi yung pinapaasa lang po kami ma'am.
So may kinalaman, attorney talaga.
May kinalaman. Nasaan yung asawa niya? Nandyan ba kasama mo, Nanay Jenny?
wala po ma'am, may trabaho po ma'am.
Actually, yung asawa din niya nangangako din sa akin. Na ano.
So, ibig sabihin, may kinalaman sila doon sa mga transaksyon. Eh,
Minsan kasama daw niya pumaningil.
kasama rin maningil.
Ano po.
Ay,
Wala po kami alam
Yes po.
Diyos ko.
dyan ma'am.
Okay, so ganun na lang muna, Shari, at this point. Panawagan rin natin. Ayan, nakita naman nila yung mukha ni Jenny Rose at saka yung modus, no? Wag po tayo basta-basta maniniwala. Ayan, kahit nakilala ninyo, kababata ninyo, hindi po natin masabi kung paano na sila lumaki at nagkaroon ng muwang <laughs> sa mundong kinalalagyan or kinagagalawan nila at kung ano na ang mga galaw nila. At wag magpapadala sa magandang kilay. Shari, no? Yun ang masasabi ko. Ganda. Pantay na pantay ang kilay. Hindi katulad ng kilay ko. Hindi pantay. So, Arnold at Melvin, ingat lang kayo dyan sa kinalalagyan ninyo.
Yes, ma'am.
Patuloy lang yung pagsisikap natin para sa pamilya, ha? At tutulong naman ang Wanted sa Radyo, si Senator Raffy, hindi nagdadalawang isip sa pagbibigay ng assistance sa mga ganitong sitwasyon.
Yes po, ma'am.
Okay?
Maraming maraming salamat po, ma'am.
Maraming salamat po, ma'am.
Maraming maraming salamat po talaga.
Maraming po salamat.
Okay.